Isang malagim na insidente ang naganap sa Ninoy Aquino International Airport Terminal one noong linggo ng umaga, Mayo apat. Isang sasakyang S U V ang nawalan ng kontrol at bumangga sa entrance area ng departure zone na nagresulta sa pagkamatay ng dalawang katao at pagkasugat ng tatlong iba pa. Ang pangyayari ay nagdulot ng takot at pagkaalarma sa publiko, lalo na sa mga pasaherong nasa paliparan noong oras ng insidente. Sa kasamaang palad, dalawang katao ang nasawi, kabilang ang isang batang babae na tinatayang apat hanggang limang taong gulang. Isa sa mga pinakamasakit na tagpo sa lugar ay ang ama ng batang babae na agad na sumugod sa eksena matapos ang aksidente. Ayon sa mga saksi, sumisigaw ito ng habang lumuluha at halos hindi makapaniwala sa sinapit ng kanyang anak.
Anak ko yan!
Ang kanyang mga sigaw ay nagpatigil sa mga tao sa paligid. Isang masakit at malalim na paalala ng matinding epekto ng insidenteng ito sa mga naulila. Halina at tunghayan natin ang aktwal na insidente.
Diyos ko po. Pat, nasan ka, Pat? Pat! Patrick! Patrick! Diyos ko yung bata.
Doon muna tayo, ma'am.
Pat! Ito po yan sa Terminal one. Diyos ko, Lord. Pipi yung bata. Pipi yung bata. Patrick! Saan ba si Patrick? Diyos ko, Lord. Buti hindi pa kami nakakababa. Diyos ko po. Diyos ko.
Doon na lang po muna tayo, doon muna tayo.
Yung kapatid ko, hinahanap ko. Pat! Patrick! Pat! Diyos ko, Lord. Lang, nanginginig ako, be. Asan si Patrick? Huwag mong pababain si Ellie. Mahal, nadurog yung, ang daming nadurog. Tat, tatlong tao.
Be, doon tayo sa kabila, be.
Asan si Patrick? Hindi po po yan sa Terminal one. Diyos ko, Lord. Wait lang, huwag kayo munang bababa. Wait lang. Ano, ano? Saan mo dadalhin yung kotse?
Nahanap ko si Patrick, nasaan? Tawagan mo nga, tawagan mo. Tawagan mo.
Ma'am, pakilipat na yung sakyan niyo, ma'am.
Be, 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 play mo. Be, play mo. Nangangatog ako. Tatlo yung namatay. Tatlo yung napipi. Be,
Ate!
Ate! Hindi ba tayo nakababa ba? Talaga. Dito, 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 dito.
Di ako, di pagliko natin. Kuya, nasan ka ba?
Sabi mo nandito tayo sa ano, sa kabila, sa kabila.
Hello? Asan ka ba? Sandali lang, sandali lang. Nandiyan na kami. Papunta na kami dyan.